Aries, sa unang bola para sa huweteng na magagawang magbigay ng swerte ay number 24 at number 15, sa ikalawang bola ang masayang numero ay number 19 at number 25. Sa huling bola na para sa huweteng ay number 8 at number 14, nabigay ng mga kalikasan. Taurus, sa umaga ang bola ang may dalang swerte para sa huweteng ay number 6 at number 25, sa ikalawang bola ay okay tayaan ang numero na number 18 at number 12, sa huling bola para sa huweteng sa gabi ay number 19 at number 21, nabigay ng mga kalikasan. Gemini sa unang bola para sa huweteng ang mga masuswerteng numero ay number 13 at number 26 at sa ikalawang bola ang okay na numero ay number 10 at number 17 at sa huling bola para sa gabi ang maswerteng numero ay number 15 at number 23 na bigay ng mga kalikasan. Cancer kung maglalaro ng huweting sa umagang bola ang maswerteng numero ay number 23 at number 15, sa pangalawang bola ang magandang tayaan ay number 16 at number 21, para naman sa huling bola sa gabi ang maayos na numero na magagawang magbigay ng pera ay number 16 at number 22, na bigay ng mga kalikasan. Leo sa unang bola para sa huweteng ang maswerteng numero ay number 10 at number 26. Sa ikalawang bola ang maayos na tayaan na numero ay number 12 at number 21. Para naman sa gabi sa huling bola ang numerong may swerte ay number 17 at number 10, nabigay ng mga kalikasan. Virgo ang mga numerong kayang magbigay sa iyo ng buenas ay number 13 at number 25, at sa ikalawang bola para sa huweteng ay number 17 at number 22, sa huling bola na kayang magbigay ng swerte para sa huweteng ay number 10 at number 25, na bigay ng mga kalikasan. Libra sa unang bola para sa huweting ang mga masuswerteng numero ay number 15 at number 25, at sa ikalawang bola ang okay na numero ay number 22 at number 10, at sa huling bola para sa gabi ang maswerteng numero ay number 11 at number 29, na bigay ng mga kalikasan. Scorpio kung maglalaro ng huweteng sa umagang bola ang maswerteng numero ay number 13 at number 11, sa pangalawang bola ang magandang tayaan ay number 14 at number 29, para naman sa huling bola sa gabi ang maayos na numero na magagawang magbigay ng pera ay number 14 at number 27, na bigay ng mga kalikasan. Sagittarius sa unang bola para sa huweteng ang maswerteng numero ay number 21 at number 27. Sa ikalawang bola ang maayos na tayaan na numero ay number 15 at number 5. Para naman sa gabi sa huling bola ang numerong may swerte ay number 18 at number 22, nabigay ng mga kalikasan. Capricorn ang mga numerong kayang magbigay sa iyo ng buenas ay number 16 at number 21, at sa ikalawang bola para sa huweting ay number 17 at number 23, sa huling bola na kayang magbigay ng swerte para sa huweting ay number 8 at number 21, na bigay ng mga kalikasan. Aquarius sa unang bola para sa huweteng na magagawang magbigay ng swerte ay number 20 at number 13, sa ikalawang bola ang masayang numero ay number 15 at number 28, sa huling bola na para sa huweteng ay number 7 at number 14, na bigay ng mga kalikasan. Pisces, sa umaga ang bola ang may dalang swerte para sa huweteng ay number 19 at number 24. Sa ikalawang bola ay okay tayaan ang numero na number 17 at number 25. Sa huling bola para sa huweteng sa gabi ay number 10 at number 25, nabigay ng mga kalikasan.